Nag-deploy ang Police Regional Office two ng karagdagang puwersa mula sa Regional Mobile Force Battalion two at Philippine National Police Special Action Force sa mga lalawigan ng Cagayan at Isabela para sa seguridad ng halalan.
Ang mga augmentation troops ay magpapatibay sa mga lokal na istasyon ng pulisya sa mga election areas of concern, magbabantay sa mga voting centers, tanggapan ng Commission on Elections, pangunahing lansangan at iba pang mahahalagang lugar. Pinaalalahanan ni Police Regional Office two Regional Director Police Brigadier General Antonio P. Marallag Junior ang mga tropa na ang kanilang pagdeploy ay hindi lamang pagpapakita ng puwersa kundi pagsigurado ng tiwala ng publiko. Ito'y bahagi ng pagsuporta sa mga direktiba ng pambansang pamahalaan sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ng Chief P N P Police General Rommel Francisco D. Marbil. Hinimok din niya ang publiko na suportahan ang kampanya kontra bigay ng COMELEC at agad i-report ang anumang insidente ng vote buying o vote selling. Patuloy ring magpapatupad ang Police Regional Office two ng mga hakbang para mapanatili ang kaayusan bago, habang at pagkatapos ng halalan, lalo na sa mga lugar na tinukoy bilang election hotspots, katuwang ang COMELEC, Armed Forces of the Philippines at iba pang mga stakeholders.
Para sa I F M News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
I F M News.